Ayun, magandang araw po sa ating lahat, mga idol at mga kababayan. Marami po ang nagagalit sa atin. Noong sinabi ko po yung aking napanaginipan noong isang araw, na ang aking nga pong napanaginipan ay about po sa mga senador o mga kandidato sa pagkasenador. Ngayon nga po ang aking napanaginipan na mga mananalo. Ayan. At marami pong nagagalit sa atin noong inilabas po natin, noong iblinag po natin yung naging resulta po ng ginawang online survey ng Archlight Facebook page, mga idol, na kung saan ay patuloy na nangunguna yung mga kandidato sa pagkasenador ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte o yung tinatawag na PDP Laban, mga idol. Maraming nagagalit at alam ko po kung sino yung mga nagagalit. Eh, siyempre, yung mga kritiko nitong dating Pangulong Duterte at mga nasa kabilang partido. Ayan, malamang sa alamang ay sila po yung nagagalit sa atin. Kaya ngayon, sana ay huwag kayong magalit, mga idol, ha, sapagkat sasabihin ko lamang kung ano yung aking napanaginipan. Ayan, kagabi kasi may napanaginipan naman tayo, mga idol, na ito daw na PDP Laban ay talagang mananalo. Mananalo sa darating po na May 12 midterm election, mga idol, na kung saan base doon sa aking napanaginipan kagabi about po sa mga mananalong senador, ayan. Na yun nga po ang una ko pong napanaginipan na pasok sa pagkasenador sa Mayo 12 ay ito pong si Congressman, ha? Si Rodante Marcoleta, mga idol, na siya po ang representative ng Sagip Party List. Ayan, si Congressman Marcoleta. At ang sunod po ay ito pong si Senator Bong Go na talagang may malasakit. Ito po nga tinatawag po siyang ano, Mr. Malasakit, si Senator Bong Go. At ang sunod po ay ito pong si Bato de la Rosa. Ayan, si General Bato de la Rosa na talagang malakas po sa mga mamamayang Pilipino. Ayan, pasok po siya sa ating panaginip, mga idol. At ang sunod po ay ito pong si, inilista ko na po, mga idol, dito para hindi ko makakalimutan. Ito pong si Pastor Apollo Quiboloy, mga idol, na marami ding taga-suporta, kaya malamang sa alamang ay pasok din po ito sa mga mananalo. At yung panglima po ay ito pong si Vic Rodriguez, isang abogado po, mga idol. Ito pong si Victor Rodriguez. Ayan, panglima po. At pang-anim po, ito pong si Philip Salvador, isang artista, mga idol, action star. At ang pang-pito po, ito pong si JB Hinlo. At ang sunod po, pangwalo, ito pong si Raul Lambino. Attorney yata ito. Ayan. So yan pong napanaginipan ko, mga idol, ay huwag niyo pong ikakagagalit, mga idol, ha, sapagkat yan po ay panaginip lang, mga idol. Ayan. Kung nagagalit po kayo sa akin ay matulog din kayo para managinip din kayo. Ayan. Bibigyan ko lamang kayo ng tip, mga idol, para maganda yung panaginip nyo. Dapat ho kayo ay nakadapa matulog, mga idol, para maganda yung panaginip nyo. So ayan, mga idol, sa mga basher natin dyan, ha. Ayan, peace you po, peace you. Huwag ho kayo magagalit sa atin sapagkat ito ay panaginip lamang, mga idol. At maaari pang magbago kung magbabago, mga idol. Ayan. Malalaman na lang natin yan sa darating na, ano, na Mayo 12 sa panahon ng halalan. Ayan. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood, mga idol, at hanggang dito na lang muna. At uuwi na ako at mananaginip ulit ako, mga idol. Maraming salamat po at ingat po tayo lahat, mga idol.